Pokwang sinurpresa ng kanyang anak na si Maine ng birthday celebration. Pagka-uwi nga nito sa bahay, may nakahanda palang party para sa kanya at tinipon ang kanilang family. May sweet birthday bouquet at birthday cake nga at sobrang saya nga ni Mamang pagkakita nito.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ang sweet-sweet nga ni Ate May Subong sa kanyang mamang Pokwang. 53 na nga si Pokwang nitong August 27. Pero bata pa rin ngang tignan at tila magkapatid lang silang dalawa. Parang barkada lang ang kanilang samahan.
Happy birthday!
Maraming salamat po sa mga pasipon. May palechon pa, Miss Julie Lynn, Ultra Mega, thank you. Hey, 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 hey. Halika na, mababa tayo pagkain.
Cheers! Happy birthday! Woo!
Kumpleto ang handaan ni Pokwang, may lechon, wine at nag-cheers nga silang lahat. Ang dami ring nagpadala sa kanya ng mga bulaklak at cake. Si Alden Richards nga rin, pinadalhan siya ng regalo at napaka-sweet nga ni Alden kay Mamang.
Ka naman, Alden. Maraming maraming salamat na sa mga flowers. Thank you. I love you.
Thank you.
Hi. Hello. Ang ginagawa mo, nagsisitago kayo dyan, ah. Ba't kayo nagtatago? Ba't kayo nagtatago?
Natatakot po kami kay
Ikaw, ba't kayo nagtatago?
Ah, wala pa?
Wala pa daw.
Nagpa-practice. Practice lang to. Paano ka kanta? Kanta, dali. Kanta.
Happy, happy birthday.
Bakit iba-iba yung kanta niyo?
Carlos Agassi, labas! Ano yung pabasa?
Thank you so much! Herbie's Catering. Ayan. Ayan, no? Alam mo, masarap po yan. Last year kayo rin. Sana sa mga susunod, kayo pa rin. Thank you, Herbie's. Thank you. Kain na po!
Ay, ito, yan.
Sabi nga ni Pokwang, sa lahat po ng bumati, babati pa lang, maraming maraming salamat po. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi baka debunan ni Malia, di pa ako tapos. Ibig sabihin niyan, dami nagmamahal sa akin, salamat po.
Maraming maraming salamat po sa Bonggang Lechon de las Piñas. Thank you so much. Lagi kayong nandyan talaga kahit anong okasyon ko. Lagi kayo nakasuporta. Sarap. Ito. Thank you, thank you. Lechon de las Piñas. Pa! Maraming maraming salamat po sa MC Grazing Table powered by The Body Shop. Maraming salamat sa aming mga papika-pika. Ayan, may mga pa-dessert po, anik-anik. Napakasarap po. I-try niyo po sila, please. Suportahan po ninyo. Napakasarap. Maraming maraming salamat and God bless you.
Pinasalamatan nga ni Pokwang isa-isa ang kanyang mga suppliers na handa nga sa studio at nagpakain nga ito sa kanilang work. Maraming ang nabusog sa masasarap na pagkain na ito. Meron din siyang solid na taon-taon nagbibigay ng regalo for 21 years.
Happy birthday to you! Happy birthday, Tita! Wala sa tono. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Tita Pinky Fernando, grabe ka talaga. Ever since na nagsimula ako sa showbiz for 21 years, hindi nawawala itong yung mga pa-cake mo talaga. Pasabog ka. Maraming maraming salamat. Ayan. Thank you, Tita Pinky. Fernando's Bake Shop. Thank you, Heavenly Desserts by Chef Jeng, sa mga pa-cake ninyo. Maraming maraming salamat. God bless you more. Thank you. Ready? Ayan, maraming maraming salamat, Mango, Max Mango. Thank you, Max Mango. Lagi kayo nandiyan to support me. Mapa-blessing bahay, mapa-birthday. Thank you. Ayan, maraming maraming salamat po, Max Mango. Talagang to the max ang sarap. Try nyo sila. Pa, pa, pa. This one. Lechon. Thank you, thank you so much sa Dear Cheffy. Ayan, di ba? Thank you, thank you so much po. Sa napakasarap na shrimp puff at meron pang beefy puff. Ang taray, tignan natin. Oh, ayan. Oh. At may special sauce talaga ha. Gawa din nila yung sauce na yan. Original yan. Original yung sauce na yan. Gawa nila. Ayan, sarap. Tikman natin yan. Oh, dapat daw lagyan ng ganito ah. May pa-sauce. Gusto ko yung shrimp. Okay, tikman natin. Oh. Thank you, Heavenly Desserts by Chef Jeng, sa mga pa-cake ninyo. Maraming maraming salamat. God bless you more. Thank you.